Huwag lampasan, panoorin. Mga guys, mga idol, ito kakaakyat lang natin sa bangka. Dito tayo. Kaakyat lang natin, mga kalahating 3-3 siguro nakuha natin. Ayan o, mga guys, oh. Lato natin. Ayan. So, hindi pa natin na ilagay sa 3-3. Ayan pa ating 3-3, oh. Ayan. Kasi kaakyat lang natin. Patulo-tulo lang tayo ng tubig sa katawan bago hawak ng ating kamera. So mga idol, pagkatapos nito, ilagay natin yan sa 3-3. Pagkatapos babalik na naman tayo. Sisid. At madagdagan na naman yan ng ganyang kadami. Mapuno na naman natin yung isang 3-3 natin. Di maganda-ganda. Alam niyo mga guys, masyadong mainit. Yan, masyadong napakasilaw at talagang ang tindi ng sinag ng araw. Pero palagay ko, ewan ko lang, hindi ko lang ma-sure, no? Hindi ako mapalagay. Kasi parang dumidilim naman yung kabundukan. Yan, parang nag-aabuhin na naman, oh, ang kalangitan. So baka mamaya, maya-maya mga banda hapon-hapon ay baka uulan naman siya. So hanggang dito na lang siguro mga idol. Importante, nalalaman ninyo at nakikita ninyo ang ating nakukuhang kung saan kahit papaano mga guys, talagang tiyagaan lang talaga makaipon. Kasi talagang mabusisi. Talagang mabusisi talaga, no? Pag hindi ka tiyagaan maghimay-himay ng mga damo-damo, hindi ka makapag-ipon ng isang tray. Kaya habol lang tayo sa oras mamaya. Pag mailagay na natin sa tray-tray, bababa na naman tayo at magsisid. Ayan mga guys, no? Ayan. So bali dyan tayo manisid, no? Yung mga pisa-pisa na yan, no? Maalon, dyan tayo mamaya. So mahangin siya pero hindi masyado malakas, no? Parang banayad lang ang paghangin niya. Hindi alon, hindi masyado malalaki. Okay lang din. Ang ganda ng panahon, parang balanse. Kasi mahangin siya pero hindi malakas.
At nag-aalon siya, hindi naman masyadong malaki. Ayan mga guys. So, wala na akong masasabi mga idol. Hanggang dito na lang ating pagbibidyo. Sana nagustuhan ninyo. Kung naman mga pagkukulang, eh, pasensya na lang. Mga guys, kung bakit ako nagsasabi ng ganun palagi sa ngayon. Kasi may mga binabanggit tayo na baka naayawan ng iba. Kaya kung ano man mga pagkukulang natin sa ating mga pananalita, sa ating mga sinasabi, pasensya na lang, patawad. Basta at least humihingi tayo ng paumanhin na pasensya na lang, no? Kaya hanggang dito na lang mga idol ang ating pagbibidyo. Dumaan man sa wall nito, follow and share, mag-heart, mag-like, mag-comment kung ano masasabi ninyo sa ating pagbibidyo habang tayo nasa dagat at nagpanisid tayo ng bye. God bless. Salamat sa panonood.